Sorry kung sakali man minsan, hindi niyo ako malapitan financially. Hindi ibig sabihin nun na hindi ako maaasahan or madamot ako. Sometimes meron din akong dinadalang problema na hindi lang ninyo alam, kaya wag sana tayong magtatampo kapag hindi tayo napautang, nabigyan o napahiram. Hindi yung pagpapautang ang sukatan ng pagiging totoong kadugo o pagkakaibigan. Maraming reason, maraming pagsubok ang pinagdaraanan ang bawat isa araw-araw, kaya maging sensitive tayo. May kanya-kanya tayong laban na hinaharap at haharapin pa. May pinag-ipunan din ako. May daily expenses din ako. May pamilya na priority kong unahin. May utang din naman na paunti-unti kong binabayaran at babayaran. Kaya baguhin natin yung toxic Filipino trait na ganyan. At wag din pala desisyon sa buhay ng iba. Hindi kami mayaman at sadyang pinaglalaanan at pinag-iipunan ang bawat bagay na nais namin makuha o makamit.